Nova, may ganito palang pinagdadaanan na hindi alam ng marami. Isa si Nova Villa sa mga haligi ng industriya ng pelikula at telebisyon sa Pilipinas. Sa mahigit 5 dekada sa showbiz, siya ay kinilala bilang isang mahusay na komedyante at aktres. At minahal ng marami dahil sa kanyang likas na pagpapatawa at galing sa pag-arte. Mula sa mga pelikula noong dekada 60 hanggang sa mga palabas sa telebisyon gaya ng Home Along the Riles at Chicks to Chicks. Patuloy ang kanyang kontribusyon sa sining at kultura ng bansa. Hanggang sa edad na 79, aktibo pa rin siya sa trabaho, isang patunay sa kanyang dedikasyon at lakas. Ngunit lingid sa kaalaman ng marami, sa likod ng mga ngiti at tawa na kanyang dala sa telebisyon, ay isang matatag na babae na may matinding pinagdaraanan sa personal na buhay. Sa panayam niya kay Julius Babao, ibinahagi ni Nova ang kanyang buhay ngayon. Lingid nga sa kaalaman ng marami, si Nova ay isang mapagmahal na asawa na buong pusong inalagaan ang kanyang kabiyak na si Alfredo Gallegos. Isang dating atleta at coach na ngayon bedridden matapos ma-stroke, mahigit 10 taon na ang nakakalipas. Si Alfredo ay isang dating champion sa iba't ibang sports, mula sa marathon hanggang sa tennis, volleyball at golf. Sila ay nagkakilala bilang magkapitbahay at nauwi sa kasalan noong 1972. Simula nang tamaan ng sakit si Alfredo, si Nova na mismo ang naging tagapag-alaga niya. Ayon sa kanya, hindi na nakapagsasalita ang asawa. Kaya't ang simpleng komunikasyon ay sa pamamagitan na ng kilos at titig. Araw-araw siya mismo ang nagpapaligo, nagpapalit ng damit at nag-aasikaso sa lahat ng pangangailangan nito. Kahit pa siya'y puyat, pagod at may sariling sakit sa likod, sa kabila ng lahat, hindi siya nawawala ng pag-asa. Sa halip, itinuturing niya itong misyon mula sa Diyos. Malalim ang kanyang pananampalataya at nananatiling aktibo si Nova sa simbahan. Ang nakakabilib, sa kabila ng edad na 79 ay kayang-kaya pa niya magtrabaho, tumakbo at kahit buhatin ang kanyang asawa na may taas na 5 feet and a half. Ani Nova, "I'm proud to say I'm 79, pero nararamdaman ko ang grace, the blessing. Kaya ko pa tumakbo, kaya ko pa maglampaso, at para buhatin mo ang 5 feet and a half na tao sa 79. Kaya kong buhatin ang asawa ko, saan mo kukunin yung lakas? Nagpapaka-Samson ka? Because I trust, I have faith na Lord, wag mo akong pababayaan. Sa edad ko, minsan lumalagutok na yung likod ko. I get my strength from Him." Sa huli, naniniwala si Nova na hindi binibigyan ng pagsubok ng Panginoon ang mga tao na hindi nito kaya. Ang dapat gawin lamang ng tao ay manalangin na bigyan sila ng lakas. Aniya, "I accepted it. Alam ko naman na dumadating sa tao yan. May mga pagsubok tayo sa buhay, pero alam din natin na hindi mo kakayanin without Him. Alam ko yung psychology dyan, kumbaga, na si Lord na hindi ka nang papabayaan eh."